Anong pinagsasabi mo?
Ah, tignan niyo! Gusto niya ako saktan! Ah. Ala, nananakit ng babae. Hindi tunay na lalaki.
Tignan niyo yung bote. Hindi ba katulad ng fake wine na nasa balita? Oo nga, ibig sabihin, yung laman yan, pwede palang puro alcohol. Delikado yan. Pwede kang mamatay dyan. Si Liu Bin talaga, walang konsensya. Anak pa naman siya, pero sasaktan pa ang ama niya. Kalokohan talaga. Papaluin ka ng langit dyan. Sinasabi ko sa'yo, paninira yan. Hoy, Buso! Ate mo yan ah! Pagbigyan mo na siya. Dapat sa'yo yan. Ano raw? Pinapublic shame niya ako. Huh. Tama si Conrenji. Dapat talaga i-expose sa mga katulad mo. Walang hiya ka. Dapat lang talaga sa'yo yan.
Tama!
Pero paano niyo nasabi na si Liu Bin? Ay ganun nga. Dati naman siya mabait sa baryo ah. Nagbago ng tao.
Hindi ka sure dyan. Tama, sino nga ba talaga si Liu?
Ah, teka, teka. Yung pera. Uncle Bin, pwede ba? Huwag na lang natin i-livestream.
Ay, hindi pwede! Ngayon pa, birthday ni Dad to. Kailangan malinaw. Paano kung fake na lang ang alak na yan tapos nainom ni tatay, ha? Tama ba, pa?
Oo, Xiaojun. Sige na, i-check mo na. Para wala nang kaba, okay?
Han, sobre na sila. Tapos na si Papa. Bakit hinayaan niya si ate magwala? Oo nga, Papa. Si Auntie. Parang witch yung mga fairy tale. Tama.
Coco, anak, kung wala kang tinatago, bakit ka matatakot, ha? Ah, Uncle Bin, eto na. Xiaojun, i-check mo na lang. Bahala sila mag-ingay. Kung totoo yan, hindi matitinag yan. Totoo pa rin yan, kahit anong gawin nila. Sige, scan mo na. Ah. Ah, ayun na. Ano yung Q R code? Ayan. Pag-check lang yan. Special verification Q R code. Kasi itong fifty years na alak na ito, may sariling online certificate. At unique yan, walang katulad. Exclusive yan. Ay teka lang, may website pala ako para dito. Wait lang ha, scan ko na. Sandali lang. Ito na.
Xiaojun, ano nangyayari?
Bakit? Ayaw mag-load. Q R mo yata may sira. Teka lang, paano to?
<laughs> Sabi ko na nga ba eh, dinamihan lang ang arte. Fake din naman pala.
Hoy, hoy, hoy.
Ha? Bakit? Papasagasa ko na to. Kahit wala kang pera, magdadala ka para kay Papa, hayop ka.
Sinasabi ko sa'yo, bitawan mo yan. Kapag nabasag yan, di mo na kayang bayaran. Pa, para sa itong regalo. Huwag mo ipasira. Ikaw, pinaghirapan ka namin palakihin. Tapos ganito ka bumawi. Fake gifts pa talaga sa karawan ko. Wala kang utang na loob. Ikaw, sobrang laki ng pagkadismaya ko sa'yo.
<laughs> Grabe ka umarte, ha? Sisirain ko to!
To! Wag! Teka, teka! Lumabas yung result! Auntie, nabasag mo!
Isang bote lang naman yan. Anong drama niya dyan?
Auntie, alam mo ba yung ginawa mo? Ha? Itong rare edition na fifty years old Daughter's Red. Totoo nga alak yan!
Ano?
Paano naging totoo yan?
Oo nga, Xiao Yun. Yang inutil na yan. Kailan pa siya nakabili ng milyong halagang alak? Milyong higit pa. Uh, <laughs> ganitong klase, rare at vintage yan. fifty years old na Daughter's Red. Huling auction sa Jiangcheng, umabot ng six point six million. Grabe talaga. Eh, ang bango. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakasingkot ng ganitong klaseng alak.
Grabe, yung amoy niya.
Lolio, tanga ka ba? Ganyan kagandang alak. Kanina, bakit hindi mo pinigilan? Hinayaan mong basagin. Basura kang bata ka. Eh, paano ko alam na totoo pala yung binili niya? Ay, sayang talaga. Yung fifty years old Daughter's Red ko. <laughs> Hoy, June, script mo to, no? Plot twist agad. Hindi yan scripted. Kakascan ko lang. Code verified talaga. fifty years, vintage Daughter's Red. Legit. Ay, tignan nyo! Hindi ba si Doctor Sue? Bumalik siya sa hometown niya.
Itong ginseng na ito. Ito, hindi pwede magkamali. Ito ay three hundred years old wild ginseng.
Doctor Sue, sigurado ba kayo? Pinakatanda yan? Hindi kayo nagkakamali.
Siguradong sigurado ako. Sino ba naman magsisira sa ganito?
Uh,
National treasure yan! Ikaw!
uh, hindi ako. Uh, actually, si Missus Sue, uh, hinila niya kanina. Uh,
Sean Wenji, alam mo ba kung anong ginawa mo?
Isang simpleng ginseng lang yan. Hindi naman ganun kamahal.
Huh, ignorante! Ito, three hundred years old ginseng. Halaga nito, minimum five million.
Kalokohan! Ganito, sa online shop lang yan dinaan. Matanda ka na, nagpapatawa ka pa. Sira ulo ka ba? Sino bang gagastos ng five million para sa ganyan?
Grabe ka na sa kamangmangan!
uh, tita, eh, eto sinasabi ni Doctor Sue, totoo. Yung Lins Pharma, yung C E O nila, kinontak ako sa livestream ko. Ang sabi nila, itong three hundred years old na wild ginseng, bibilhin nila ng eight million. Pero dahil nawasak na, ang kaya na lang nilang bayaran, one million na lang. Grabe, sinayang nila ang lahat. Totoo pala lahat ng products nila. Si Uncle Yu talaga, ibang klase, legit big time.
Pero itong babae sobrang bastos. Puro maninira na lang yung ginagawa niya. Hindi na nag-iisip, nakita niya na ang sarili niya. Mga kagaya niya, dapat ibulgar sa internet. Dapat malaman ng lahat ang ugali niya para walang maniwala sa kanya.
Sayang ang century-old ginseng ko at yung fifty-year-old wine ko. Sobrang sayang talaga lahat.
Narinig niyo naman ang lahat kanina. Yung dalawang item na yan, worth ten million. Bayaran mo. Liu Bin, wala kang konsensya. Pinsan mo pa naman yan, pero ganyan mo siya tratuhin.
Ano ba? Gagawin mo akong hostage? Alam mo ba, anak ko na ngayon ang manager ng Dongwa Group. May powerful backing kami, isang tawag lang. Kaya kita ipaban sa buong Jiangxi.
Dahil lang sa kaunting power, nagiging hambog ka na. Kanina, walang puso. Pero ngayon, pa-victim ka na gamit ng pamilya. Hindi ba kayo nandidiri sa sarili niyo?
Ate, ang daming tao na nakakita kanina. Sumobra ka na talaga. Mag-sorry ka na kay Lang Liu Bin.
Promise, kakalimutan namin lahat ng mga ginawa ko. Gawin mo ngayon. Oo nga, Wenji. Mag-sorry ka na. Birthday ng tatay mo ngayon. Kung gagawa ka ng ganito, papahiyain mo ang pamilya natin. Anong klaseng anak yan? Nakakahiya ka. Ma! Gusto mo ako paluhurin sa kanya?
Oh, wala kang kwenta. Gusto mo na bang mamatay, ha?
Ah, ikaw...
Pa! Dahil sa kanya sinampal mo ako!
Walang hiya ka kasi! Si Xiaobing nga, nagbigay ng milyon-milyong halaga samantalang kayo. Ano bang ipagmamalaki nyo? Pareho kayo walang kwenta! Ha? Xiaobin, yung uh, special wine na yon, meron ka pa ba? Bigyan mo naman si Papa. Alam mo naman, yun yung paborito ko, ha?
Grabe, ilang taon kong hinanap yun. Sobrang hirap nun. Next bottle. Di ko alam kung meron pa.
Ay, ah, nakakahiya talaga kayo! Puro kayo perwisyo, walang silbi!
Yung pera. Lahat naman nakita, lahat witnessed. Mali ka talaga sa ginawa mo at higit pa, krimen na yan. Intentional destruction of high-value property. Seryoso to, Uncle Bin. Kung gusto nyo, pwede nyo silang kasuhan. At sigurado ako, makukulong sila. Mga three to five years. Siguradong malalagot sila.
Ani, ako, ayoko makulong.
Ah, uh, Xiaobin, kapatid, ganito. Ako na ang hingi ng tawad para sa ate mo. Kalimutan na natin to. Pamilya naman tayo, hindi ba? Isang pamilya tayo. Pamilya daw. Noong gusto niyo sirain yung pangalan ko online, naisip niyo ba yan? Dalawa lang ang pagpilian ninyo. Una, lumuhod at humingi ng tawad. O kaya ipapakulong ko kayo. Sino ka ba, ha? Para paluhurin ang mga magulang ko. Ma, pa, anong nangyari dito?
Anak, buti dumating ka na. Yang tiyo mo, grabe makapag-insulto. Hindi lang niya ginulo ang birthday ni Lolo. Gusto pa kami ipakulong. Paluhurin! Sa harap ng maraming tao. Anak, ikaw na ang bahala sa amin. Tulungan mo kami.
Don't worry. Tiyo, grabe ka naman, sorba ka na yata. Ha? Baka gusto mo munang alamin ang buong kwento. Baka pagsisihan mo yan. Ikaw ang mapapahiya. Sino ka ba, ha? Ang lakas mo magsalita. Hindi mo ba alam? Ngayon, manager na ako. Appointed sa mismong chairman ng Donghua Group. Big time na ako. At ngayon, gugulpihin na kita kung gusto ko. Kung hindi lang talaga dahil tiyo kita, matagal na kitang pinatumba talaga. Gusto mo?
<laughs> Wow! Ang galing naman ng anak ko. Hoy, basura! Lumuhod ka na! Pag di mo ginawa, papatanggal ka namin sa buong Jiangsheng! Wenji, Yaozu, tama na siguro. Magkapamilya pa rin tayo, huwag naman tayo mag-away ng ganito.
Lola, with all due respect, yung mga bata pala tulad nila, deserve ba nila maging kapamilya ko? Enough na, Lola.
Hoy, ikaw. Hindi ba kayo nakakarinig? Lumuhod kayo sa harap ng parents ko. Ngayon na!
Liaozu, kasalanan ng nanay mo yan. Tapos kami ang pinapalabas mong masama? Grabe ka naman.
Tigilan mo na nga ako. Kayong lahat. Lumuhod na kayo ngayon din. Kung hindi, pagsisisihan niyo to. Kaya gawin niyo na. Konting kapangyarihan lang kung makaabuso ka. Hintayin mo lang, ipapalam ko to kay Shang Xing yun. Gusto ko lang malaman kung paano ka naging manager. <laughs> Grabe ka, Tiyo. Tingin ko, natapilok na yung utak mo. Kahit anong palusot, basura ka pa rin. Yang katulad mo. Hindi ka dapat dapat makilala si Mister Xiao. Ganun ba? Hello?
Hello, Mister Liu? Kayo po ba yan?
Oo, ako to.
Hello, Mister Liu? Kayo po ba ito?
Ako nga.
Mister Liu, paano po kami makakatulong?
Totoo ba na ang Donghua Group ninyo ay mayroong Liu Yaozu?
Liu Yaozu? Opo, Mister Liu. Dahil malaki ang utang na loob namin sa inyo, kaya bilang pasasalamat, pinili namin i-promote ang pamangkin ninyo habang siya'y intern. Personal ko siyang pinili para i-promote.
Tama nga, Mister Xiao. Gusto kong tanggalin niyo siya ngayon din. At simula ngayon, hindi-hindi na siya tatanggapin muli ng Donghua Group. Magagawa mo ba?
Opo, Mister Liu. Agad ko pong kakausapin ng H R. At oo nga pala, Mister Liu. Alam namin nasa hometown kayo sa pa-birthday ni Mister Liu. Nagpadala kami ng konting regalo pabati sa inyo. Sana po hindi kayo maabala. Papunta na rin kami dyan.
Wala yon. Karangalan ko yon. Welcome kayo dito.
Secretary Zhang, gaano pa katagal?
Boss Xiao, mga limang minuto na lang. Pero mukhang yung gift convoy nauna nang dumating.
Hello? H R ba ito?
Ang galing mo rin kumarte ah. Kala mo naman, mabobola mo si Boss Xiao para sa birthday greeting. Kung hindi ko lang alam, baka maniwala pa ako sa'yo.
Tama nga si Yaozu. Ang buong pamilya niyo. Kayo-kayo, mga dagalan sa kanal. Nag-iilusyon pa na makakatrabaho si Boss Xiao. Ha? Wala kayong alam sa mundo.
Donghua Group, sa ngalan ni Mister Liu, ay nagpadala para bumati kay Mister Liu Senior Binabati si Mister Liu Senior ng isang masayang kaarawan. Buksan. Tianshan Jade, isang Jade Rui, ang halaga dalawampu milyon. dalawampu milyon. Isang villa sa Yunmeng Mountain, ang halaga ten million.
At ang panghuli, gamit ang pangalan ni Mister Liu Senior, isang investment na tatlong bilyon para sa tourism development ng Liu Village.
Grabe! Dahil sa Donghua Group Investment, yung Liu Village natin sigurado angat. Sobrang blessed na natin! <laughs>
Oo nga. Pero teka, sino ba talaga si Mister Liu?
Grabe ang generous pala ni Xiao Qing yun. Napakabuti niya.
Anak ko.
Ha?
Eto, ano nangyayari? Ito mga tao ng Donghua Group, o bakit sila biglang nagre-regalo?
Oo nga anak. Baka naman itong si Liu Bin. May connection talaga. Pa, sobra ka naman mag-isip. Isa lang niya sa mga kargador. Anong connection niya? Kayo po ba si Mister Liu? Ah, uh, kayo po, Mister Liu. Ako po si Xiao Liu. Dati ko na po kayo nakita sa kumpanya. Ilang beses na pero hindi ko nakalimutan. Ah! <laughs> Ngayon po, kami pong lahat na naririto.
Dahil si
President Xiao mismo tinawag at nag-utos sa batiin si Elder Liu. Sana po magustuhan ninyo. <laughs> O narinig niyo yun, mga walang kwenta. Ako ang totoong V I P. Ikaw, palalayasin ka lang niya. Sinusumpa mo sarili mo. At ngayon, pinapahayag ko, simula sa araw na ito, ang pamilya ng walang silbing to, wala nang puwang sa Jiangcheng! <laughs> Tignan natin mamaya kung makakangiti ka pa.
Yaosu, baka naman dahil na rin sa lola mo, patawarin na natin.
Ay nako, Lola. Siya rin naman ang may kasalanan eh. Walang kwenta ka nga. Nagmamayabang ka pa sa harap ng apo ko. Wala ka sa lugar. Akala mo kung sino ka eh.
Ay, Yaozu, ikaw ang tunay kong pinagmamalaki.
Pinasaya mo si Lolo.
Lo, karapat dapat lang.
Liu Bin, humingi ka na lang ng tawad kay Yaozu.
Ma, ako pa magsasorry sa kanya. Hindi siya karapat dapat. Ikaw talaga, malapit ka na sa kapahamakan, yabang mo pa rin. O yan, narinig niyo na lahat, di ba? Ito, investment deal ng Donghua Group dahil lang sa akin, nakuha ng Liu Village ang kontratang ito. Tatlong bilyong investment. Lahat tayo, yayaman na. Giginhawa ang buhay natin, bawat pamilya. <laughs> Pero kung gusto niyo makinabang, kailangan ninyong putulin ng ugnayan. Sa walang kwentang pamilyang ito, wala nang balikan, hindi na kailanman. Ano, game ba kayo? Kung gusto niyo makinabang, lumipat kayo dito sa amin. Walang pakikipagkaibigan sa kanila.
O bakit nagdadalawang isip pa kayo? Simple lang naman, iwaksin niyo sila. Yayaman kayo. Giginhawa ang buhay ninyo. Pera rin ang hari. Kung marunong kayo, alam niyo dapat ang tamang choice.
Para lang kay Liu Bin na walang kwenta.
Seryoso, pipiliin niyo siya kaysa sa pera, ha? Tama si Liu Qiang. Putulin na ang relasyon sa kanila. Wala na tayong pakialam sa kanila. Makakaangat pa tayo. Hindi na kailangan lumuwas para magtrabaho.
Tama. Matagal na akong inis dyan kay Liu Bin. Wala naman siyang silbi. Ang yabang pa.
Kasama ako dyan! Sama ako! Sama kami lahat! O ano? Gets mo na? Pag pera ang usapan, walang paki ang tao. Isang mahirap na katulad mo, tandaan mo yan.
Honey, sobra naman sila. Kahit pera-pera lang, hindi naman ganyanan. Papa, yung mga tito-tita ko ang sama nila. Uwi na tayo, please. Ayoko na sila makita.
Sige. Pero teka lang. Hintayin natin. Mamaya hindi na sila makakatawa.
Pa! Ma! Hoy kayo! Ano pa hinihintay nyo? Layuan natin yung inutil na yan. Si Yao Shu, napansin ni Boss Xiao. Sikat na tayo, balang araw.
Tama si Wenji. Simula ngayon, wala na akong aasahan kay Inutil. Ang future natin, nasa kamay ni Yao Zhu. Siya ang nagpapasaya sa akin.
<laughs> Paano ginagawa mo?
Huwag mo ko tatawagin, Papa. Apat na taon ka na. Ganyan ka pa rin. Wala kang kwenta.
Han, paano mo nasabing anak mo hindi karapat-dapat buong buhay niya sumunod siya sa atin? Puputulin mo na lang ang relasyon mo sa kanya.
Ikaw...
Ma, masyado mo pinapaboran yung inutil na yan. Ano mabibigay niya? Makinig ka sa akin.
Layuan mo na yan.
Si Yao Zhu ang future. Siya ang magpapasaya sa atin.
Kayo. Huh?
Ma! Mama, okay ka lang? Ma!
Lola! Ma! Okay lang si Mama. Hindi ko akalain na pati si Papa mo gagawin to sa'yo. Ang lamig naman ang puso nila.
Okay lang, Ma. Basta kasama mo ako. Ako mag-aalaga sa'yo. Ako magpapasaya sa'yo.
Claudio, kahit ano ba yan, anak mo pa rin si Liu Bin, sarili mong dugo. Paano mo nagawa na patuloy ng relasyon ninyo? Pati kayong lahat. Grabe kayo magtrato. Wala ba kayong takot sa karma?
Tama si Lolo, Liu Yaozu. Akala ko ba magkapatid tayo? Pero ngayon, nakita ko na ang totoo mong ugali. Isa ka palang traidor. Nagkamali ako sa'yo. Lahat kayo, puro dakdak lang. Ako na ngayon ang manager ng Donghua Group. Na-appreciate lang naman ako ni Boss Xiao, kaya ganito ang ginawa niya para sa akin. Ano ba tingin mo sa sarili mo? Hindi ka naman lumilebel sa amin. Mag-uumpisa na ang birthday celebration ni Lolo. Ikaw, tawagin mo na ang mga tao. Paalisin mo na ang mga walang modo dito, bilang na bilang.
Aba, ano bang hinihintay niyo? Hindi niyo ba narinig ang utos si Mister Liu? Galaw na! Ano gagawin niyo?
Huwag niyong babastusin si Mister Liu!
Boss Xiao! Boss Xiao!
Naparito pala kayo. Nakakahiya sa inyo. Sobrang karangalan po namin.
Ano bang nangyayari dito?
Ah, Boss Xiao, itong mga walang silbi, binastos pa si Mister Liu. Kaya kami, sumunod lang sa utos para paalisin sila.
Wala silang respeto.
Ano? Ganyan kayo magtrato?
Boss Xiao, ano kasalanan ko? Ano kasalanan mo? Ha? Ang totoo, si Mister Liu, ang V I P guest ni Boss Xiao ngayong hapon. Dumiretso ka na sa H R, ang Donghua Group. Hindi ka na kailangan. <laughs> Patay. Teka, pa paano nangyari yun? Hindi naman siya importanteng tao ah. Paano siya naging V I P nyo? Boss Xiao, baka nagkakamali kayo ng tao. Bastos!
No! Wala kang karapatan na question si Boss Xiao!
Boss Xiao, itong pamilya ni Liu Bin. Basura sa lipunan yan, walang power. Sigurado ba siya yon? Baka naman nagkakamali kayo.
Oo nga, Boss Xiao. Nag-background check na kami, si Liu Bin. Kargador lang sa isang kumpanya nyo. Anong V I P doon? Hindi naman siya importanteng tao. Paano siya naging special guest ninyo? At isa pa, kakapromote niyo lang kay Yao Zhu. Ginawa niyo siya manager. Boss. <laughs>
Mga walang modo! Hindi niyo ba alam kaya ako lang siya ginawang manager, Yaozu, dahil kay Mister Lu? Kung wala si Mister Lu, hindi ka importante.
Ano?
Ano?
Ah, ibig sabihin, yung three hundred million investment sa Liu Village, galing yun kay Boss Xiao para kay Mister Liu? Totoo ba? Siyempre naman, natural lang. At alam ko lahat ang nangyari. Dalang bastos kay Mister Liu. I hereby announce sa Donghua Group, ang investment ng Liu Village, kanselado na lahat. Ah, uh,
Huwag naman! Kasalanan ng hayop na yan! Kami rin, naloko niya kami!
Tama! Kami rin naman! Naloko lang din kami!
Simula ng talikuran si Mister Liu Bin, tapos na. Wala na kayo karapatan sa investment. Wala na. Mister Liu, yung regalo para kay sir, anong gusto mong gawin?
Ah, uh, Xiaobin, itong Jade Rui at Yumeng Villa. Gusto talaga ng tatay ito. Salamat anak. Haha.
Xiao Yun, ibalik lahat ng regalo.
Ah,
Okay, naiintindihan ko.
ah, ay, ah, wag naman. Para sa akin to eh. Ah, walang utang na loob ka. Gusto mo pa talaga akong mamatay.
Matanda ka na nga, wala ka pa rin hiya. Kanina pa siya nakikisip-sip, tapos iniwan si Liu Bin. Ngayon, nakita niyang si Liu Bin pala ang bigatin, biglang yumabang ulit.
Grabe naman, kanina pa yan si Lu Xiang. Gusto pa nilang itaboy si Liu Bin. Oo nga, nung gipit si Liu Bin, pinagtulungan pa nila. Ngayon bumaliktad na sila. Nagpapakasantong kalabaw kayo. Nakakahiya kayo. Sobra na talaga. Ang kapal ng mukha ninyo. Nakakasuka. Ah, hindi pwede yan. Napakababang tao lang ng mga yan. Paano siya magiging konektado sa inyo? H R Department. Mister Liu, malungkot man namin sabihin. Pero dahil hindi ka nakapasado sa requirements ng company namin, ayon sa posisyon mo, opisyal namin binabasura ang kontrata mo. Good luck sa inyo. Tagal na ako.
Ayan kasi, walang utak. Nilabanan mo pa si Mister Liu. Parang nilabanan mo na rin ang Donghua Group. Secretary Zhang.
Boss Xiao.
Simula ngayon, ipakalat sa buong South Province na bawal nang kunin si Yao Zhu sa kahit anong kumpanya. Di ba sabi niya kanina, puputulin niya raw ang buhay ni Liu Bin? Tikman niya rin kung paano mawalan ng buhay. Tikman niya para patas.
Boss Xiao. Boss Xiao. Kasalanan ko lahat ng ito. Sorry na. Patawarin niyo na ako. Patawarin niyo na po ako. Bigyan niyo pa ako ng chance.
Anong dapat mo hingan ng sorry ay si Mister Liu.
Uh, Mister Liu, pakiusap. Sabihin niyo ang boss Xiao ko, pagbigyan niya ako, huwag naman tanggalin sa posisyon ko. Oo nga, kapatid mo naman siya. Pamilya pa rin tayo. At saka, si Yaozu, pamangkin mo yan. Pagbigyan mo na siya, hayaan mo na siya.
Oo nga. Aminado si Yaoshi sa pagkakamali niya. Hindi niya rin naman alam. Nakilala niyo pala si Boss Xiao. Kung alam lang namin. Hindi sana hindi ganito.
Pamilya pa rin naman tayo. Oo nga, oo nga. Pamilya? Kayo? Ha? Kanina lang tinawag niyo akong hamak na kargador. Binaliwala niyo ako. Hinamak niyo ang buong pamilya ko. Pinagbintangan pa ako. Nagbigay ng peking alak. Gusto niyo ako ipahiya kay Xiao Jun? Gusto niyo kami pabagsakin? Buong pamilya ko. Gusto niyo akong tulak sa bangin. Nasaan yung pamilyang sinasabi niyo, ha? Isa pa. Binasag mo yung fifty years daughter's red wine. At yung one hundred years old na ginseng. Yung dalawang yon. Halagang ten million yon. Kung ayaw mo makulong, isipin mo kung paano ka magbabayad.
Ako? Ah, ah, patawarin mo ako. Nagkamali ako. Patawarin mo si ate. Ayoko makulong.
Bunso! Huwag naman ganun. Sobra naman yata.
Anong sobra? Pero nung kayo nag-aapi sa amin, ba't wala kayong awa noon? O baka naman, ikaw na ang magbabayad. Ikaw ba? Xiao Jun, Uncle Zhu, salamat sa pagpanig ninyo kanina. Bilang pasasalamat, magbibigay ako ng tigi isang milyon sa inyo. One million each.
Ha?
One million? Imposible yan! Liu Bin ba? Kanya kayaman?
Oo nga, feeling ko. Nagpapasikat lang siya. Kahit may pera, di mo naman basta mabibigay yon.
Pero, checking nga galing sa Hongda Trading. Mukhang legit nga.
Hongda? Hindi ba yung Hongda yung pinakamalaking kumpanya dito?
Uncle Liu, ano bang relasyon ninyo sa Hongda? Ako ang pinakamalaking shareholder, technically. Ang Hongda, ako ang may-ari. Matagal-tagal na rin. Ah, si Uncle Liu pala. Hindi basta-basta.
Hindi ordinaryong empleyado. Siya pala ang big boss. Totoo, siya pala ang big boss. Patay na! Ano ba kasalanan ko nung ginawa ko? Ngayon ina-announce ko, lahat na pumanig kay Mister Liu Bin, mula ngayon may lifetime employment na sa Dongwa Group. Starting salary, five hundred thousand. Starting pa lang yan.
Ano, Boss Xiao, totoo ba yan? Hindi ka nagbibiro?
Relax. Pag sinabi ko, ginagawa ko.
Aba, ang saya naman yan. Ako nga dahil walang trabaho eh. Napilitan ako mag-livestream. Di ko akalain. Bigla akong mapapasama sa isang top five hundred company, ang Dongwa Group pa. <laughs> Nakakainis! Kung noon pa sana pinagtanggol ko si Liu Bin, baka ngayon nasa Dongwa Group na rin ako. Hindi na ako magbubuhat sa construction. Sayang talaga. At hindi lang yan. Siya pa ang V I P guest ng boss mismo ng Dongwa. At boss pa ng Dongwa Trading. Pa, ma, kasalanan niyo lahat to eh. Kung hindi niyo sana inaway si Uncle, sana nakasama na rin ako. Tasayang tuloy ang pagkakataon.
Hoy, bata ka! Ba't mo ko sinisisi? Kasalanan niya ng nanay mo. Siya ang gatong, wala akong kinalaman dyan.
Sinisisi mo pa si Mama?
Tumigil na kayo!
Ma, sumama ka na lang sa akin. Pagsisilbihan ka namin.
Ako... Anak, buong buhay ko dito na ako sa Lu Village. Sanay na ako dito. Kung lilipat ako ng syudad, hindi ko rin kakayanin. Basta makita ko kayo masaya. Masaya na rin ako.
Okay ma, nirerespeto ko ang desisyon mo. Pero mula ngayon, kung may mga has nasaktan ka, hinding-hindi ko sila palalampasin.
At mula ngayon, mama ni Liu Bin, parte ka na rin ng pamilya namin. Sino mang lumaban sa kanya, kalaban ng buong Dungwa Group.
Ano na, Coco, mahal, umuwi na tayo.
Papa, pwede ba tayong dumaan sa amusement park? Gusto ko sumakay ng Ferris wheel.
Sige, mamaya dadalhin kita doon.
Yay!
Ma, alis na kami. Ah, Tito! Hindi ko dapat pinaniwalaan yung mga magulang ko. Pasensya ka na, puro mali ang ginawa ko. Patawad, sana bigyan mo pa ako ng chance. Pangako, hindi na mauulit. Nasa huli ang pagsisisi. Bahala ka sa buhay mo. Ayusin mo sarili mo. Tito! Tito!
Uh, may gwardiya pa pala siya.
Sir Yu, pabalik na po ba tayo? Hmm. Ano? Siya pala ang driver ni Liu Bin? Ikaw talaga malas! Dahil sa'yo napahamak ang buong village! Pati kami lahat na damay!
Kayo pamilya mo, puro malas, wala kayong silbi!
Mga kababayan, itama na yan! Ah!
Tama na! Huwag niyo kami batuhin! Tama na! Hello? Ano? Binabastos tayo ng Western countries? Nagkakaisa sila laban sa atin? Ano? Sinadya ng bansang kanluran na sirain ang kasunduan? Nagkaisa sa laban?
Anong nangyari?
Pinagbawalan na tayo na makabili ng advanced chip at iba pang mga high-tech equipment para mabuo ang project. Nagkakagulo na ngayon. Ang stock market natin, kung hindi agad ma-overcome ang tech blockage, delikado na ekonomiya natin. Grabe ang epekto niyan, sobrang bigat.
Kamusta naman si Lolo Xiao?
Yung team ni Lolo, nasa one nanometer chip research, tsaka yung lithography, may major breakthrough na. May detalye pa rin kailangan ayusin, hindi pa tapos. Tinatayang mga isang taon pa siguro.
Ganun katagal? Baka meron pa akong paraan. Para sa loob ng maikling panahon, mabreak natin yung chip blockage at makagawa tayo ng sariling nanometer chip.
Totoo? Mister Liu, biro ba yan? One nanometer chip? Kung ganun kadali, edi sana matagal na natin na igawa yon. At hindi ilang taon.
Pres Xiao, hindi mo ba ako pagkakatiwalaan?
Hindi siguro, Mister Liu.
Miss Xiao, three days from now, three p m Doon sa riverbank, Pres Xiao, makikita natin. Tara, Coco. Tara na. Pres Xiao, sa tingin ninyo, totoo kayo sinasabi ni Mister Liu?
Hindi ko sigurado, pero kung napagaling niya si Grandpa noon, ibig sabihin, hindi siya basta-basta. Three days later, pupunta tayo sa riverbank. Harapin natin si Mister Liu.
Uy!
Daddy, may nahuli akong isda!
<laughs> Coco, next step. Ikaw na bahala ha. Go!
Tara!
Ayan. Sige. Go anak. Ikaw na bahala. Ah, Daddy will help you ha. Yeah! Ang galing naman ni Coco.
Thank you, Daddy. I'll do even better next time.
Good girl. Mwah! <laughs> Bilangin natin. Presyaw. Ando si Mister Liu.
Mm.
Ayun oh. <laughs> Uy, Presyaw. Salamat dumating kayo.
Ang paanyaya ni Mister Liu, hindi ko pwedeng baliwalain.
Presyaw, tingnan mo. Eto na.
Ito ang blueprint para sa one nanometer machine. Yung design ng concept dito ahead of the world by ten years. Grabe, Mister Liu. Ikaw talaga.
Finally, nakumpleto ko na rin ng points. Sulit ang tatlong araw na to. Araw-gabi ako nangisda sa ilog. Miss Xiao, bawat tao may kanya-kanyang sekreto, di ba? Ganun talaga, kung makukuha natin ang design na to at kasama si Elder Li Xiao, sigurado isang buwan lang, kaya na ng Huago na gumawa ng sariling chip.
Mister Liu, sobrang thank you. Malaking ambag to para sa Guago. Pa-apply ko agad yan. Hindi masasayang effort nyo. Maraming salamat. Mister Liu, mahalaga po ang bagay na to. Pasusundo ko kayo ng personal sa lolo ko para makabisita sa Xiao Residence.
Sige, salamat.
Honey!
Oh, mahal!
Mommy!
Ba't ka nandito?
Han, sabi ng weather report, magkakaroon daw ng malakas na bagyo. Nag-aalala ako kaya sinundo ko kayo.
Mukhang uulan na nga eh. Coco, let's pack up na. Uwi na tayo.
Apa!
Tara.
Mama, gusto ko ng sweet and sour ng isda mamaya. Sige, pag-uwi natin, gagawan kita anak. Yay!
Pag uwi natin, kakain tayo ng sweet and sour fish na gawa ni Mami.
Sige!
Excited na? Ah, tara.